Hello mga kabisakol, Diyos maray na banggi. Oro aldaw sa indo gabos, asin sa mga Bisaya, maayong gabii, maayong aldaw sa inyo tanan. Anong oras man ninyo nalantaw ni akong video. So ngayon wala tayo sa bundok para manguha ng anahaw at lalong wala rin tayo ngayon sa dagat para manghuli ng isda. Nandito tayo ngayon sa food court dito sa Dana Mall. So maraming maraming salamat pala kay Kuya Sani at uh, sa buong G F C family sa pag-invite kay Pinoy Visacol para makakain dito sa food court.
Hey Joel, Victoria family. Ate Mayet, bye-bye. Bon voyage, Ate Mayet.
Ayan o.
Good night.
Uh, good, good night.
Good night. Night. <laughs> Good night, Ate Marie. Bye.
Hello, Kuya.
Hello. Hello, Kuya.
Ano natin?
Kuya Sunny. Bye-bye. Ate J, Kuya Joel. Bon voyage, Victoria family and
Ano ba ito?
Kuya Sunny and Ate G and family. Happy trip.
Babalik kayo.
God bless all.
Ate Mayet, advance.
Si, si Ate Mayet ang winner, puro buto na tira. Oh. <laughs>
Teka muna kanina ba? Meron pa nga ako, Kuya Alan.
Oh, ayan. Maraming maraming salamat kay Kuya Sani. Sa kay Ate J, kay Kuya Joel.
Thank you po, Kuya.
Oh, maraming salamat kay Kuya Toto.
Maraming salamat po.
Maraming salamat sa lalo na kay Kuya Sani. Napakikibaka dito sa disyerto ay talagang nakapagdesisyon na. Nakapagdesisyon na umuwi para mag para umuwi ng Pilipinas. Siguro naman sa labing apat na taon na pakikibaka niya ay nakapagpundar na siya. Nakapagpundar na siya ng kanyang ano, pangkabuhayan. At la, lalong-lalo na dito sa
Ito po employer namin.
sa mga biyaya dito sa Saudi.
Eh, may gawain pa tayo.
Oh. At higit sa lahat, siguro sa labing apat na taon at dito niya lang nakilala ang tunay na tagapagligtas sa atin.
Amen.
So maraming maraming salamat Kuya Sani
Yes.
sa iyong binigay na
Kuya Sunny, Bambayage.
oh. Ah, Timayet, anong ano kay Kuya Sani oh?
Hello po. Kay Kuya Sunny, ang nako, ang aming ano naiisip na.
Oh, sige, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa <clears throat> kay Kuya Sani. Uwi na, uwi na.
Kasang kamay pa.
Uy, yung Kuya Sunny yung ano mo.
Tapos na, tapos na yung party-party. Sila ay uuwi na bukas ng Pilipinas. Kuya Sunny, bye-bye. Maraming salamat.
Kuya Jerry.
Thank you.
Bye, Ate Mayet. Bye.
Oh, bye-bye, Ate Mayet. Kuya Pani. Ayan, okay. Kay At-, Ate G, bye-bye. Oh.
Hindi ko na makat.
Kay, kay Kuya Joel, bye-bye.
Ako, mama,
At sa dalawa nilang, good luck sa pag-uwi sa Pinas.
Uwi ka. Yan po, salamat.
Sana maging success din pagdating doon.
Bye, ate.
Oh, bye-bye.
Kala mo, hindi makikita sa bahay.
Oh.
Tara.
Oh, tara na, uwi na kami.
Kuya, kuya, mamimiss nyo to.
Ha?
Kasi na kayo, sagyat?
Ayan, driver namin. Kiss mo na daw.
Ayan, uuwi na sila ng Pilipinas, yung pamilya nila. Pamilya, uuwi na.
Dalhin mo na. Tara na. Sige po, kuya. Salamat po, kuya.